Ayan guys, bagong harvest na harvest sa bagong bili natin na lupa. Kaliga mo, hindi ka magparangisi. Talaga video ako. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Unang harvest to guys sa aking bagong bili na asyenda. Ayan yung pag-harvest ng niyog, ganyan. Kaliga mon. Pag na-harvest na guys, iipunin. Ayan, iipunin. Tapos papahakot sa kalabaw. Ayan. Iipunin dun sa labas guys. Papahakot sa kalabaw. Ayan guys, kumalang. Parang sasakyan din eh. Naguot. Ito yung bagong bili ko guys. Nasa abroad ako. Pinag-ipunan ko. Tapos binili ko ito, lupa. Dalawang ektarya. Ayan. Parang sinali mon. <laughs> Itong mga nagtatrabaho guys. Tawa ng tawa. <laughs> Ganyan ang pagsungkit guys ng niyog. Yan guys. First time natin guys mag mag-harvest sa bagong asyenda na nabili. <laughs> Apos Farm guys. <laughs> Ayan guys. Oh. Uh, kay pa. Ganyan mag-harvest ng niyog guys. Sinusungkit. Pero ang maganda rito guys, mabababa pa. Pero pag matataas na, ayan ang problema.
Tapos iipunin guys. <laughs> Di pungal, sakit kan bagsak.
Ikita mo nga yung cellphone mo, pag murong-murong nga.
<laughs>
Yan ay sa ampa kayo mo. Yung naglag ato.
Agi kaming talisay kinanaw ako ng usukan. Malpog. Hmm.
Namuling.
Namuling.
Yung wala mo sira na sa.